Hello. Shout out mga kakolis, nandito nga pala ngayon tayo sa printingan upang sumideline at magprinting ng mga damit ng bata. Mga guys, samahan niyo ako magprint.
At inumpisa ko na ang paglatag ng mga damit para maumpisa na rin ang ating pagpiprinting.
Ito nga pala ang ating piprintingan, sando ng bata. Yan. At saka pajama. Pajama. Yan guys. Ito ang design na ating gagawin ngayong araw na to. Yan. Yan ang mga design na ating imprintahan at itatatak sa mga damit. Ngayong araw na ito ay pakikita ko sa inyo kung paano printingan ang mga damit ng bata. Kung paano ito ginagawa at paano ito nabubuo. Yan. Hahagudin natin ng maraming pintura, iba't ibang klase ng pintura upang mabuo ang isang design. Kaya yan guys, ha, panoodin nyo kung paano ko gagawin mamaya yan. Samahan nyo uli ako. Tuloy-tuloy lang ang ating pagtatrabaho. So yun, nalatag ko na ang aking mga tela na ano, piprintingan. Nilatag na natin yung ano, yung dress saka pajama. Yan. Nakalatag na po siya lahat. At gagamitin na natin yung piprintingan natin. Ito yung gagamitin natin sa screen. Yan, at ito yung design na ihago natin. At ito yung pintura na tinimpla ko. Ayan, ito po yung tinimpla kong pintura na ilalagay dito sa body. Ayan. At mamaya guys, mabubuo na yung aking piprintingan na, na damit. Ayan, ito yun. Kaya mag-umpisa na ulit tayo mag-printing.
At nalatag ko na nga ang mga damit at nahagudan ko na rin ng design. Yan, ito po yung design. At ito yung screen na aking ginagamit.
Yan, tapos na ang finished product ng ating printingan kanina. Ayan guys. Natapos na. Kita niyo yan guys. Hello. Yan ang printingan natin kanina.